Lamang kong bantayan pirmi. <laughs> Unang uli gyud ko bisag tawag tabuilan.
Tay ano pero yung papa.
Bisag tawag kog tabuilan trabaho uli gyud mig magabi eh. Balik adlaw buntag, uli na pud hapon.
Murag Brighton ra ba ni imong kuan ay, imong kinamanghuran?
Basin.
No, kasi pangalan gani nimo?
Jumel.
1 plus 1, 2 plus 2,
2, 4.
4 plus 500. <laughs> Hello guys, mga katikang, dito kami ngayon sa Lower Kaduawan. Dalawin namin ang mag-ama dito.
Man si Kwan Jumel.
Na dito.
Muna ako ang grade 4. Pareha si Jumel.
Ayan po guys, napadalaw kami dito ngayon sa Lower Kaduawan. So ang sadya namin dito si
Roger Titing.
Roger, alias Titing.
Titing angga.
Yan, ito po yung mga anak niya. Isa sa anak ni Kuya na dalaga po ay college. Na vlog namin doon sa sementeryo noon, nagatinda ng kandila. So sabi, mayroon din siya. Mayroon siyang mga kapatid dito na mga maliliit pa. Butang Roger ang pangalan nimo, no?
Roger. Oh.
Oo. So imong mga anak nga naadri karon kaning tulo, gagmay pa.
Kuan ni lima na sila. Ato sa ni tupas kaduawan ng usa sa simbahan usa.
Oo. Bale pila day anak?
Walo man ni sila kabuk. Ah,
So ang anak nimo lahat walo.
Walo.
Tapos ang ilang mama?
Wa naman kay wa naman ni pauli.
Dugay na nahitabo.
Mo tulo na katuig kapin.
Tulo ka tuig. Unsa mahitabo ah, nawagtang og kalit? Unsa man?
Wat ni wag ganahan wa na tingay to ganahan balik sa mua. To naman ni uli sa lain.
Oo. Akay mga dalaga no, nag-eskwela.
Kumagwangan ako nas Mitsume. Nya ang ikaduha nako to Cagayan.
Oo.
Graduate na po to siya pero wa pa nang gawas ilang papel sa kuan, ilang TOR sa ang sa pangalan sa eskwelahan.
Oo.
Wa pa to ka-take og board.
Oo.
Nya katong imong na vlog nasa kuan mo.
Oh, kasi po Noon po ay sa sementeryo, mayroong isang dalaga na nagtinda po ng kandila na vlog namin matagal na.
Danao. So sayahing estudyante na nagtitinda ng kandila sa North Cemetery.
Oo. Yan na hindi namin akalain dito pala nakatira. So ang tatay nila si Roger, Roger Tulipas at saka Ah, mayroong mga kapatid, mayroong anak si tatay na rito, mga maliit pa. Ito po yung ano, bunso.
Anak ka na.
Kasi pangalan mo?
Jumel.
Ha?
Jumel.
Ay, abdi ka eh. Jumel, unsa na kang grade?
Kinder.
Kinder? Ikaw yung dai?
Darling. Darling.
Jerly? Ikaw?
Geraldine.
Ha? Oo. So nag-eskwela mo? Asa mo eskwela din eh?
Kaduwawan.
Kaduawan? Oo. Ay, inaani kuya ba nga wala kay asawa, ya daghan kay mong mga anak. Na nakaya ra nimo na.
Ay, okay ra man sad, kaluyan ra man pud.
Unsa po yung trabaho nimo?
Sa kuan sa tong stone crab ko diri sa duol diha ato ko binabag, mahatod kuha ra nako ni siya. Nya karon kay tuwa man kog Tabuelan, layo naman ko. Imbes hapdi yang eskwela ako pong gihangyo ang maestra nga pasudlo na kog buntag. Ani ingon pong maestra, sige haponon lang na imong anak gyapon pero pasudla lag buntag. Nahog imbes tunga sa adlaw, iya usa ka adlaw. Kaya ro makuyog ra sa iyang mga maguwang pag uli anang duha. Tulo na kapin.
Gamay pa na eh.
Oh, duha ni kapin tuig.
Magduha na eh.
Oh.
Pagbiya siya masa.
Duha kapin. Kay kuan man. Tulo naman ka tuig atong Pebrero.
Nya, unsa may nahitabo ang ano man to? Ka nga naa naapang kay gamay, ya naa kay mga anak.
Unsay naso nila sa ilang ulo nga wa man mo ulis balay, tuwa man ni ulis laing balay.
Nya unsa po ikapulong sa imong mga anak nga dagko-dagko na?
Sila mo nasakitag maayo kay inahan man na nila.
Ah. So gida ka na lang, gidawat na lang nimo.
Dawat na nato kay saon man na ipalabi to tong usa nga na may daghang gagmay nang ginahanglan.
Oh, mao sa no.
Focus na lang gyud si gagmay.
Focus lang sa mga anak. So karon dagko-dagko na sila.
Aw, binta na kay masugo-sugo na, mabiyabiyaan na. Pero mao po di pa ko ka kuan og katugtog og lain og magabi eh kay di man nimo pabuwag ning duha na mis ilok ng ila mo batayan pirmi.
<laughs>
Unang uli gyud ko bisag tawag Tabuelan.
Tay ano pero yung papa.
Bisag tawag kog Tabuelan trabaho uli gyud mig magabi eh. Balik adlaw buntag, uli na pud hapon.
Murag Brighton ra ba ni imong kuan ay, imong kinamanghuran?
Basin.
No, kasi pangalan gani nimo?
Jumel.
1 plus 1, 2 plus 2,
2. 4.
4 plus 500. <laughs> Brighton ni bata oh, kinder pa gani oh, kamao na. Inyong balay?
Og mo Wala po yun.
Ang kaugalingon inyong balay? Wala?
May kay kuan kay katong paguba unta dito ako tong itoko din ha. Ako lang i barong-barong ta ba na may kapuyan ni hangyo pon. Hangyo po nga bata nga tiwas lang sa may eskwela pa.
Oo.
Unya tanan na lihokon.
Nya karon asa mo na puyo karon?
Karon nasa may diri pagkuan sa Gagaw.
Kani? Mao na diri mo na puyo dong. Diri mo naghigda.
Nami diri.
Balay na si mong igagaw.
Balay sa may igagaw tanganag mais.
Karon unsa may trabaho nimo?
Tulo ka semana na kuha aroy trabaho kay nagkuan ko nya gahapon ko kato sa adlaw ni kuyog ko na pangupras na pamaol na ko, grabe pamaol.
Kupras?
<laughs> Oo, pangupras. Kuyog pangupras kita, grabe pamaol ang gawas pamaol ko eh.
May gani kuya kay wala ka kaunahuna og minyo usab.
Ay, di na namakan.
Wala kay iring-iring iring-iring karon.
Kay focus na ko sa mga bata kay Kaning babae ko may lang ni siya makakuan tag tarong.
Focus ka.
Ni naning May pag-aresto mga anak kay klaro ginang muunong na to.
Sakto. Si Kuano nindot to pangalan kay pangalan gani nimo?
Jarlene.
Jerly, no?
Jerlyn.
Jerlyn, no? Nga okay ra ka nga wala kay mama? Imong ate mo galian po dir, no? Wa.
Pero tumuli dito may atong kuan. Huwebes kay Victoria, pamilya Pictorial man sa atong graduating ko.
So ikaw na lang gyud nagkuan kung mo graduate imong bata, ikaw na lang gyud mo tambong-tambong.
Ako na lang.
Na makita gyapon mo sa imong asawa dili na?
Wa naman tagsara ano mo kanang mo ana tong pistas kaduwawan pero wa ko nagpakita.
Asam de taga asam de?
Naram des kanaw-kanaw.
Oh, dool de.
Duol roman. Ano kanaw-kanaw.
Nga wala na nimo gukura, dili mo kasado.
Kasado mi ato, kumpleto na mi og kuan sa barangay. Hearing sa barangay mo nang di siya ka sayon-sayog kuan sa mga bata kay ako ang adto lungsod nga sige man daghan may advice nga ma-dismiss lang gyapon na kay wala may kapakita nga ebidensya ba.
Ah, so sa to pa ang tanang mga anak nimo naa si mo ha.
Naas ko ah.
Oo. Kami dalang bugas. Manyo na po nino, makatabang-tabang ni sa inyo.
Dako ay katabang.
Natay bugas ah. Ayan na, bro. Yan. Ito po, mayroon tayong bigas. Nagdaldala ra ginig bigas, suroy-suroy.
<laughs>
So ito po, mayroon tayong 25 kilos na bigas.
Palit ko atong sang adlaw nakatingob kog palit nga 5 kilo.
Ah, natingog yun.
<laughs> Natingob gyud palit. Nagaagi man ko di.
Natingog og 5 kilo.
Pangupras ba ko nakatingob kog palit 5 kilo.
<laughs> Natingog yun. Abi na kog natingog og sa sako 5 kilo di ay.
Tingob 5 kilo kay
Unsa man ang konsumo nyo, mais o may?
Nay mais, nay koy humay ako nasagol-sagulon kay barato-barato ra mang mais. Pag mapikhan gyud agi manang mahapon magmais niya nya. Buntag humay kay di man po maoy may kog sila mo bawon og mag mais.
So Dodong, naa tay bugas daghan. Siyempre naay bugas, kuya. Muhatag lang ko para pangsudan. Ha? Kuriti kuya, 100, 200 para pasudan, kuya, ha. Na, siyempre na 1,000.
Lagi amahan guys.
<laughs> So 1,200 at saka 25 kilos na bigas galing sa Charity Ladies of Melbourne, Australia. Ito po, pinuntahan talaga namin sila dito para kahit paano makaabot din tayo ng tulong, bigas, kasi mayroon din nag-aaral kinder, at saka si grade 4, grade 6. Oh. At saka mayroon pa itong dalawa nandoon na mayroong pinuntahan pa. Bali lima ang nandito. Ang ibang mga anak ni Kuya nandoon sa city, nag-aaral yung iba. Mayroon itong college. Sa nakaraan pa mga taon, na-vlog natin yung anak niya nagtitinda ng kandila. Di namin napuntahan dito sa bahay nila kasi akala namin sobrang layo at saka napakahirap yung daan. Pero ngayon okay na po yung daan. So, yan ah.
Salamat sa sponsor ani.
Ni Bro Rene o kang Bro Tata.
Oo.
Daghan kay salamat.
Oo. May na lang na no, makatabang-tabang.
Dako na kay nagkatabang sa mga oy.
Thank you.
Ah, grabe. Na ako'y pa-premyo nimo be. Kay bright kay ni nga bata. Na ako'y premyo nimo ha. Na ako'y pangutana nimo kung matubag nimo, tagaan di ka? Ha? Ah. 3 plus 3.
3 plus 3.
Oh. Hala, hala. <laughs> Ah, osmo na ka. 2 plus 2.
2 plus 2, 4.
Ah, grabe na kay premyo.
<laughs> Thank you.
Ah, grabe bright. Oh, kinder, kinder. Pangutana nimo inday, grade 4 ka na. Oo. 10 minus 7.
19.
Ha? Ah, na kay premyo. Ikaw dong. Grade 6. So, gimorize yung multiplication, oh. 1, 6 times 6. Ah. Ikaw, Inday.
Thank you.
Sige, bye-bye na. Ato sa mi. Ha?
Ay, sige, salamat ani.
Bye-bye. Ah, sige ha. Ah, maraming salamat sa Charity Ladies of Melbourne, Australia. Shout out po sa inyo. Maraming salamat po.